Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumasapit ang unang araw ng Abril, ang buong mundo ay bumabati sa iyo ng masiglang enerhiya na kaakibat ng araw ng Abril uno. Ang masayang espiritung ito ay nagpapalakas sa iyong likas na alindog, na nagbibigay daan sa iyo upang higit pang magningning sa mga pampublikong pagtitipon. May kakaibang kislap sa iyong mga mata at isang aura na tila nagsasabing ikaw ay handang harapin ang mundo ng may tiwala at sigla. Gamitin ang pagkakataong ito upang makipag-ugnayan sa mga tao sa iyong paligid, dahil ang iyong magnetikong presensya ay tiyak na makakaakit ng pansin at paghanga. Hindi mo kailangang pilitin ang iyong sarili na mapansin, ang iyong likas na kakayahang magningning ay sapat upang maakit ang atensyon ng iba. Sa bawat hakbang na gagawin mo sa araw na ito, mararamdaman mong ikaw ay puno ng enerhiya at positibong pananaw. Ngunit sa kabila ng masiglang daloy ng araw, mahalaga rin na pag-isipan ang direksyon na iyong tinatahak. Ang araw na ito ay isang paalala na ang kasayahan ay isang mahalagang bahagi ng buhay, ngunit ang paglago at pagpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iba ay may mas malalim na kahulugan. Sa mga sandali ng iyong kasiyahan, huwag kalimutang suriin kung ang mga taong nakapaligid sa iyo ay nagdadala rin ng positibong impluwensya sa iyong buhay. Habang lumilipas ang araw, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang mga taong pinipili mong makasama. Ang kanilang impluwensya ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa iyong maningning na enerhiya. Hindi lahat ng nakangiti sa iyo ay tunay na nagmamalasakit sa iyong kapakanan. Minsan, may mga tao sa paligid natin na hindi natin napapansin na unti-unting hinihigop ang ating enerhiya at tinatanggalan tayo ng sigla. Ngayon, isaalang-alang ang paglayo mula sa mga negatibo o nakakalason na individual sa iyong buhay, upang bigyang daan ang mas positibo at nakapagpapalakas na koneksyon na umunlad. Huwag matakot na palayain ang iyong sarili mula sa mga relasyon na hindi na nagbibigay ng halaga sa iyong pag-unlad.
Ang pagsasara ng mga pinto sa mga hindi nakabubuting ugnayan ay nagbubukas ng mas maraming pagkakataon upang makatagpo ng mga taong tunay na susuporta at magpapalakas sa iyo. Sa araw na ito, maaari mong maramdaman ang isang malalim na pagnanais na makahanap ng kaginhawahan at katatagan. May bahagi ng iyong sarili na naghahanap ng seguridad, hindi lamang sa material na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual na antas. Mahalaga na pakinggan ang damdaming ito at bigyan ng espasyo ang iyong sarili upang alagaan ang iyong kabuuan. Hayaan mong gabayan ka ng enerhiyang ito upang lumikha ng isang santuwaryo kung saan maaari kang magpahinga at muling magkarga ng enerhiya. Hindi mo kailangang lumayo upang maramdaman ang kapayapaan. Minsan, sapat na ang sandaling tahimik na pagninilay sa isang sulok ng iyong tahanan, ang pakikinig sa iyong paboritong musika, o ang pagpapalipas ng oras sa mga taong mahalaga sa iyo. Huwag mag-alinlangan na bigyan ang iyong sarili ng oras para sa pagpapahinga. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi nangangahulugang pagiging makasarili. Sa halip, ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagkakaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mundong ginagalawan mo. Ang araw na ito ay nagbibigay rin sa iyo ng pagkakataon upang suriin ang iyong mga pangarap at mithiin. Marahil ay may mga bagay kang matagal nang nais gawin, ngunit hindi mo pa nasisimulang pagtuunan ng pansin. Ngayon ang tamang panahon upang isaalang-alang ang mga hakbang na kinakailangan upang maisakatuparan ang iyong mga layunin. Maging ito man ay sa larangan ng trabaho, pag-aaral, o personal na pag-unlad, ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay may kakayahan upang maabot ang iyong mga pangarap basta't ikaw ay handang magsikap at manatiling determinado. Sa aspeto ng pag-ibig at relasyon, ang iyong pinahusay na alindog ay maaaring magdala ng bagong sigla sa iyong romantikong buhay. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ay isang magandang pagkakataon upang palalimin ang inyong koneksyon sa pamamagitan ng pagbabahagi ng masasayang karanasan. Ang simpleng pagsasama, kahit sa mga pangkaraniwang gawain, ay maaaring magpatibay sa inyong relasyon. Para sa mga single, ang iyong magnetikong enerhiya ay maaaring makaakit ng mga bagong potensyal na kasosyo. Maging bukas sa mga bagong posibilidad at hayaang dumaloy ang mga koneksyon ng natural. Sa larangan ng karera at trabaho, ang iyong masiglang presensya ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa iyong kapaligiran sa trabaho. Ang iyong kakayahang magdala ng kasiyahan at sigla sa mga gawain ay maaaring mapansin ng iyong mga kasamahan at superior. Gamitin ang pagkakataong ito upang ipakita ang iyong kakayahan sa pamumuno at pagkamalikhain.
Huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong mga ideya at ipakita ang iyong galing. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay ginto, na sumisimbolo sa tagumpay at kasaganaan. Ang pagsusuot ng kulay na ito ay maaaring magpalakas ng iyong kumpiyansa at magdala ng positibong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay walo, na kumakatawan sa balanse at walang hanggang potensyal. Isaalang-alang ang pagsasama ng numerong ito sa iyong mga aktibidad sa araw na ito upang mapahusay ang iyong swerte. Para sa maswerteng gawain, subukang maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa kalikasan. Ang paglalakad sa parke, pagmamasid sa pagsikat o paglubog ng araw, o kahit ang pakikinig sa mga tunog ng kalikasan, ay maaaring makatulong sa iyong pagninilay at muling pagkonekta sa iyong panloob na sarili. Ang simpleng gawaing ito ay maaaring magdala ng kapayapaan ng isip at linawin ang iyong mga iniisip. Habang nagtatapos ang araw, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang mga positibong karanasan at aral na natutunan mo. Ang pagsasanay ng pasasalamat ay maaaring magbukas ng pintuan para sa higit pang biyaya at kasiyahan sa iyong buhay. Tandaan, ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago at maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Sa kabuuan, ang Abril uno, dalawang libo't dalawampu't lima, ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataong yakapin ang masiglang enerhiya ng araw, palakasin ang iyong mga relasyon, at pagnilayan ang iyong personal na pag-unlad. Gamitin ang araw na ito upang linangin ang positibidad, itaguyod ang mga makabuluhang koneksyon, at itakda ang iyong landas patungo sa isang mas maliwanag na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.